Ang Batang si Kiko at ang mga Salitang Bago. Sa isang maalikabok na eskinita, nakatira ang isang batang nagngangalang Kiko. Walang pamilya, walang tahanan. Ang tanging yaman niya ay ang matalas niyang dila. Kapag siya'y nagugutom o nalulungkot, masasamang salita ang lumalabas sa kanyang bibig na parang matutulis na bato na kanyang ibinabato sa mundo. Isang hapon, habang nagrereklamo si Kiko sa kanyang gutom, isang babaeng may malumanay na ngiti ang lumapit sa kanya. "Ako si Sister Linda," sabi niya. Inaasahan ni Kiko na pagagalitan siya, kaya isang pangit na salita ang isinagot niya. Ngunit hindi nawala ang ngiti ni Sister Linda. Sa halip na mainis, inalok ni Sister Linda ang tinapay. "Halika, Kiko, may ipapakilala ako sa iyong isang kaibigan na laging naghihintay sa iyo. Hindi siya napipikon at mahal na mahal ka niya," sabi niya. Itinuturo ang isang maliit at simpleng kapilya sa di kalayuan. Nag-alinlangan si Kiko. Sanay siyang itinataboy, hindi inaanyayahan. Ngunit dahil sa gutom at sa kakaibang kabaitan na nakita niya, sumunod siya ng may pag-iingat. Pinapanatili ang distansya mula kay Sister Linda. Sa loob ng kapilya, tahimik at payapa, nakita ni Kiko ang isang imahe ng isang lalaking nakabukas ang mga braso. "Siya si Jesus," bulong ni Sister Linda. "Kaibigan na laging handang makinig sa'yo, anuman ang iyong sabihin." Ipinaliwanag ni Sister Linda na ang mga salita ay may kapangyarihan. Ang masasamang salita ay nakakasakit, ngunit ang mabubuting salita ay parang dasal na nag-uugnay sa atin kay Jesus. Hindi niya pinagalitan si Kiko sa mga salitang ginamit nito noon. Tinuruan niya si Kiko ng isang simpleng dasal. "Salamat po, Jesus, sa araw na ito." Pabulong na inulit ito ni Kiko. Kakaiba ang pakiramdam sa kanyang bibig na sanay sa masasakit na salita. Araw-araw bumabalik si Kiko sa kapilya. Natututo siya ng mga kwento tungkol sa kabutihan ni Jesus. Unti-unti, may init siyang naramdaman sa kanyang puso. Ang masasamang salita ay tila naging mabigat at wala ng silbi. Isang araw, may nadapang bata sa kanilang harapan. Ang dating Kiko ay tatawa o mang-aasar, ngunit ang bagong Kiko ay tumakbo para tulungan itong tumayo. "Ayos ka lang?" tanong niya. Simple pa rin ang buhay ni Kiko, ngunit ang kanyang puso ay hindi na puno ng galit. Sa halip na mura, ang kanyang mga labi ay marunong ng manalangin. Natutunan niya mula kay Sister Linda at sa kanyang bagong kaibigang si Jesus na mas masarap pakinggan at mas magaan sa dibdib ang mga salitang puno ng pagmamahal.